Sa ating pagbubulay ng salita ngayon bago tayo manalangin, buksan natin ito sa Salmo Kabanatang 10. At babasahin natin ang verse 17. Ganito ang sabi: O Panginoon, iyong maririnig ang nasa ng maamo, iyong palalakasin ang kanilang puso, iyong papakinggan ng iyong pandinig. Muli tayo humingi ng tulong sa Diyos, tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita na patuloy pong nagbibigay paalala sa amin kung gaano kami kamakasalanan, kung gaano kami kapako sa iyong biyaya. Ngunit nariyan ang iyong salita upang kami po itayo at muling ibalik sa aming pong tamang katayuan sa iyong pong biyaya. At nawa ngayong gabi, dinggin namin ang iyong salita. Turuan niyo kami, Panginoon, ng inyong mga salita upang sa ganon maisagawa namin ang iyong pong kalooban. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Ang sabi sa Ingles ng Psalms 10 verse 17, O Lord, you have heard the desire of the humble. You will strengthen their heart. You will incline your ear. Itong chapter 10 ng Psalms, ito ay malaking katanungan ni Haring David tungkol sa lumalaganap na kasamaan na tila wala ang Diyos, tila napakalayo ng Diyos, sapagkat umiiral dito ang kayabangan ng mga masasama. Ginigipit nila ang mga mahihirap. Ginigipit nila na para bang sila pa yung pinagpapala at sila yung mga sumusobra sa kanilang kapalaluan. Pero natuklasan ni Haring David sa kanyang pagbubulay-bulay sa kabutihan ng Diyos na mali pala ang kanyang akala. Sapagkat kanyang ipinahayag dito sa Psalms 10 na ang panalangin ng mga masasama kailanman ay hindi dinidinig ng Diyos. Ngunit ang panalangin ng mga mapagpakumbaba ay may katiyakang dinidinig ng Diyos. Kaya nga dito sa kanyang pong pagbubulay-bulay o sa kanyang pagtatanong, ay bigla siya ritong bumaba. Alam din natin na ang panalangin ng isang masama ay hindi maaaring pakinggan ng Panginoon o hindi pinapakinggan ng Diyos. Gaya ng sinabi sa Isaiah 59 verse 1 and 2. Hindi maikli ang kamay ng Panginoon para hindi maabot ang panawagan ng mga tao, hindi rin bingi ang kanyang tenga para hindi marinig ang kanilang panalangin. Ngunit dahil sa kanilang kasalanan, dahil sa kanilang pagmamataas, ay ikinikiling ng Diyos ang kanyang tenga palayo sa kanila. Pero sa mga mapagpakumbaba, ito ang sabi ng ating text.
Sabi ni David, "O Lord, you have heard the desire of the humble. You will strengthen their heart. You will incline your ear." Kaya nga, anong katiyakan ni David sa mga panalangin ng mga mapagpapakumbaba? Dito makikita natin ang tatlong katiyakan na nakikita ni Haring David sa panalangin ng mapagpakumbaba. Una, natitiyak niya na naririnig ng Panginoon ang kanilang hangarin. Anong sabi sa ating text? Ang sabi, "You have heard the desire of the humble." Narinig. Naririnig ng Panginoon ang mga mapagpakumbaba. Hindi malayo ang kanyang tenga sa kanilang panalangin. Hindi rin bingi ang kanyang tenga at hindi maikli ang kanyang kamay para hindi maabot ang panalangin ng mapagpakumbaba. Sila ay naririnig. At hindi lamang sila ang naririnig, kundi naririnig ang desire ng kanilang mga puso. Naririnig ng Panginoon ang kanilang desire. Hindi lamang sila ang narinig, kundi maging ang lihim ng kanilang puso dahil sila ay may kasiyahan sa Panginoon. Di ba sabi sa Psalms 37 verse 4, "Delight yourself in the Lord and He will give you the desire of your heart." Kapag isang tao ay mapagpakumbaba na nagtitiwala sa Panginoon at hindi sa kanyang sarili, ay dinidinig ng Panginoon ang lihim ng kanilang puso. So nakatitiyak si Haring David ng panalangin ng mapagpakumbaba ay narinig ng Panginoon, maging ang kanilang hangarin. At ikalawa, natitiyak ni Haring David ng panalangin ng mapagpakumbaba, inihahanda ng Panginoon ang kanilang mga puso. Again, ang sabi sa Psalms 10:17, "You will strengthen their hearts." Ang sabi diyan, "O Lord, you have heard the desire of the humble, you will strengthen their heart." Ang sabi diyan sa English, pero sa ibang Bible version, "You will prepare their heart." Ihahanda mo ang kanilang mga puso. Yung salitang ihahanda ay mayroong tatlong pagpapakahulugan sa kontekstong ito. Una, pag sinabing inihahanda, ibig sabihin pinatitibay ang puso. At hindi lang pinatitibay, ginagabayan ang puso. At hindi lamang ginagabayan, inihahanda ang puso ng mga mapagpapakumbaba. Inihanda ng Panginoon ang kanilang mga puso. Psalms 112 verse 7 and 8, ganitong sabi ng talata.
He will not fear evil tidings. His heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is upheld, he will not fear until he looks with satisfaction on his adversaries. Kaya matibay ang puso ng isang mapagpakumbaba dahil mismo ang Panginoon ang nagpapatibay dito, nagpapalakas. So may katiyakan ng panalangin ng mapagpakumbaba. Una, narinig ng Panginoon ang hangarin ng kanilang puso. Ikalawa, pinalalakas ng Panginoon ang kanilang puso. At ikatlo, natitiyak niya na ikinikiling ng Panginoon ang kanyang tenga sa kanila. Ang sabi sa ating text, you will incline your ear. Dalawang beses binanggit yung you will. Ibig sabihin, luluobin talaga ng Diyos, gagawin talaga ng Diyos. Una, palalakasin ang puso ng mga mapagpakumbaba. At ikalawa, ikikiling niya ang kanyang tenga sa panalangin ng mapagpakumbaba. Alam mo, isang tatay na mapagmahal sa kanyang anak, kapag ka ito'y humingi sa kanya o tumawag sa kanya, hindi niya ito matatanggihan. Kahit gaano karami ang bisita ng tatay, gaano kaimportante ang kanilang pinag-usapan, kapag ka tumawag na ang kanyang anak, ibabaling talaga ng tatay ang kanyang pandinig doon sa kanyang anak. Ganon din ang Diyos, gaano man kabisi ang Panginoon sa buong universe, pero kanyang ikikiling ang kanyang panalangin sa mga mapagpakumbaba. Gaya ng sinabi nga ng Panginoon sa Lucas 18 verse 13 to 14. Naalala niyo yun, na dalawang tao ang nananalangin. Isa ay Pariseo at isa ay maniningil ng buwis. Ang Pariseo, ang dami niyang sinabi sa kanyang panalangin. Magaganda yung kanyang binibigkas. Totoo naman talaga, nagta-tithe siya lahat. Nagbibigay siya, tumutulong siya, nagfa-fasting siya. Pero itong isang mapagpakumbabang makasalanan, ang kanyang sinabi lamang ay, Panginoon, patawarin mo ko na isang makasalanan. At tinanong ng Panginoon ang kanyang mga alagad, sino sa akala niyo ang dinidinig ng Diyos? Ang sabi ng Panginoon sa kanila, yung taong mapagpakumbaba na handang ihingi ng kapatawaran ng kanyang kasalanan kaysa sa mga taong magaganda ang salita, matataas ang mga pangungusap, bagamat may katotohanan pero puno ng pagkahambog, ay hindi ito pinapakinggan ng Panginoon. So binibigyan ng pansin ng Panginoon ang panalangin ng mapagpakumbaba. Sa totoo, karamihan sa mga mapagpakumbaba halos di marunong manalangin.
Pero yung magagaling, mahusay magsalita, hindi ang tinitignan ng Panginoon eh, kundi ang puso. Ngayon, sa mga mapagpakumbaba, minsan di sila marunong manalangin. Kakaunti lang kung magsalita, hindi tulad ng magagaling na ang daming mga pabulaklak, tulad ng Pariseo. Pero narinig ng Panginoon ang desire ng kanilang puso dahil mismo ang Espiritu ng Diyos ang nagpapatotoo tungkol sa hangarin ng totoong Espiritu ng taong mapagpakumbaba. Ang sabi nga sa Romans 8:26, "The same way the Spirit also helps our weakness, for we do not know how to pray as we should, but the Spirit Himself intercedes for us with groanings too deep for words. And He who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because He intercedes for the saints according to the will of God." Sino raw nakakabasa sa kalooban ng isang espiritu? Tanging ang Diyos lang. At sino nakakabasa ng espiritu natin maliban sa espiritu ng Panginoon? Hindi tayo marunong manalangin, pero ang espiritu ng Diyos ang siya nakababatid kung ano yung ating needs. At yun ang pinapakinggan ng Panginoon. Kaya nga, ikinikiling ng Diyos ang kanyang tenga sa panalangin ng mapagpakumbaba. So dito sa ating pinag-aralan na may katiyakan ang panalangin ng mapagpakumbaba, una, narinig ng Panginoon ang desire ng mapagpakumbaba. Ikalawa, pinalalakas ng Panginoon ang puso ng mga mapagpapakumbaba. Ikatlo, ikinikiling ng Panginoon ang kanyang tenga sa mga mapagpakumbaba. So anong aral nakita natin dito pagdating sa prayer? Ano ang lesson na pinapakita sa atin ng Panginoon dito? Unang-una, pinahalagahan ng Panginoon Diyos ang panalangin ng mga mapagpakumbaba. Ano po ibig sabihin nun? Ang isang taong mapagpakumbaba, sinasabi niya kung ano yung nasa kanyang puso. Kung paano siya nagtitiwala sa Panginoon. Hindi siya nagsasalita ng mga memoryadong mga salita, magagaling ng mga pangungusap, hindi yun ang pinapakinggan ng Diyos, sapagkat hindi yun mula sa kapakumbabaan, kundi sa pride ng tao. So pinahalaga ng Panginoon ang panalangin, simpleng pananalangin ng mga taong nagtitiwala sa Diyos. At ikalawa, hindi lamang ganoon, kundi epektibong panalangin ay wala sa husay ng pananalita.
Ang epektibong pananalangin ay wala sa husay ng pananalita, kundi nasa kapakumbabaan. Tingnan niyo yung Pariseo. Ang galing niya mag-pray, ang husay niya, pati tithes niya, pati ang kanyang fasting, kung gaano siya kagaling, gaano siya kabait. Bagamat totoo, marahil yon. Pero hindi pinakinggan ng Diyos. Ang pinakinggan ng Panginoon ay isang taong mapagpakumbaba na sinasabi niya, "Panginoon, patawarin mo ko, isang makasalanan." Iba po yung panalangin ng magagaling. At ikatlo, ang panalangin ay wala kung saan ka ginaganahan. Wala ito sa gana. Marami sa atin hindi nagpi-pray dahil wala tayong gana. Hindi nakakondisyon dyan, kundi sa ating pagkukusa. Ang pagkukusa natin, ito'y gawain ng pagpapasakop sa kalooban ng Diyos na turo ng Panginoon, manalangin tayo walang humpay, pero wala tayong gana. Hindi ang tinitignan ng Diyos, kundi yung ating pagkukusa na tayo ay lumalapit sa Kanya. Dahil sa ating pananalangin, pumapasok tayo sa Kanyang presensya at ang ating kalooban, ini-inline natin sa Kanyang will. Kaya kusa ang panalangin. Matuto tayong magpakumbaba sa panalangin. Hindi sa dami ng pangungusap at hindi sa husay ng pananalita, kundi sa isang mapagpakumbabang puso. Tayo manalangin.